Kahapon lamang, mga minamahal na kapatid, ay bumulagta sa atin ang pinakamasalimuot at nakakalungkot na balita na kung saan isang ospital sa Palestine ang binomba ng mga Israel. At sa isang bagsakan na ito, humigit 500 ang binawian ng buhay.
وين اللي صور؟ هذول الشهداء. حسبنا الله ونعم الوكيل. رضيع هذا. كلهم شهداء.
At alam nyo ba, mga minamahal na kapatid, ang ospital na ito ay isang Christian hospital sa loob ng Palestine. At ito ay tinatawag na Al-Arab Hospital. At alam nyo ba, ito ay isa sa pinakamatagal na na Christian hospital sa Palestine o sa Gaza. Parang kakagawa ko lamang ng video noong nakaraan na kung saan patungkol sa mga Israel at Christian. Ang karamihan ay hindi alam na ang bansang Israel, majority sa mga nakatira dito ay mga Hudyo.
Here! Get the out of the country! This is Jewish country only!
Pero anyway, mga minamahal na kapatid, ang bagay na ito, ito ay <laughs> hindi makatao na gawain. At alam naman natin itong lahat. At marami pang mga pangbobomba ang ginagawa ng Israel, pero hindi naman pinapakita sa media. Kung ipapakita man sa social media, sobrang pabor pa rin para sa Israel ang kanilang pagde-deliver. Para bang normal, pagdating sa Palestine, ang mga namamatayan, normal nilang binabalita. Pero pag Israel naman ang merong negatibong nangyari, sobrang negative ng dating at ang mga language na kanilang ginagamit, sobrang napakapangit. At alam nyo ba, mga minamahal na kapatid, magulang, ang pinapakita ng pinapakita ng mga balita ngayon, may Pinay daw sa Israel, may Pinay daw sa Israel, ganito, ganyan. Hindi nyo ba alam na almost 90 plus, 90 plus Filipinos ngayon ang nasa Palestine? 90 plus Filipinos ang nasa Palestine at hindi nila alam kung papaano sila lilikas. Yung 90 plus na tao na yon na kapwa Pilipino natin, 90 plus na nasa Palestine ngayon na hindi alam kung papaano nila ililigtas yung sarili nila. Pero yung nasa Israel, ano, yun lang yung pinoportray ng media. Pinoportray ng media na kung saan ang Israel ngayon ay nawala ng ganito. May Pilipino sa Israel, tatlo, apat, lima, anim. May 90 plus Pilipino sa Palestine na nahihirapan kung papaano nila isusurvive yung sarili nila. 90 plus ngayon nasa loob ng lugar na iyon. Yun ba pinakita sa inyo ng media? Pinakita ba sa inyo yun? Hindi, minamahal na kapatid. Bagkus ang gusto lang naman ng media ipakita sa inyo ay ang kalagayan ng Israel, hindi ang kalagayan ng Palestine. Kaya, mga minamahal na kapatid, magulang, kailangan natin na magkaroon ng boses. Hindi tayo marapat manahimik sa mga panahon na ito, mga minamahal na kapatid. Kailangan natin isigaw kung ano ang katotohanan. Kailangan natin isigaw sa mga kapatid natin na kung ano nga ba ang totoong nangyayari. Kasi hawak nila lahat ng media. Negative lahat pagdating sa media. Ako, isa tong mensahe, mga minamahal na kapatid. Nananawagan ako mulit, muli, muli sa lahat na manindigan tayo sa katotohanan. Kalat natin ang katotohanan. I-educate natin lahat ng ating mga minamahal na kapwa sa totoong sitwasyon ng mundo ngayon sa panahon na ito. Sa totoo lang, mga minamahal na kapatid, simula nung gumawa ako ng video, first day ko gumawa ng video patungkol sa Israel and Palestine conflict, nagkaroon tayo ng maraming basher. Nakakatanggap tayo ng maraming masasakit na salita. Sobrang sakit kung babasahin natin lahat. Pero ako, nakakasigurado ako na mas marami ang naliwanagan, na mas marami ang nagabayan, mas marami ang naitama ang kanilang maling pag-iisip kasi hindi naman talaga nila alam, kasi hindi sila aware sa totoong nangyayari ngayon. Sa kabila na nakatanggap tayo ng maraming salita na hindi magaganda, pagbabanta, papatayin, ganito, ganyan, bobo, terorista ka ba, ganito, ganyan. Pero tumigil ba tayo, mga minamahal na kapatid? Hindi. Kailangan natin ipaalam, kailangan natin ipaabot sa ating mga kapwa. Lastly, mga minamahal na kapatid, ito yung malaking punto ko ngayon. Kailangan na natin maging involved sa lahat ng bagay. Politics, media, influencing others. Kailangan na natin maging connected sa mga bagay na ito. Pero of course, sa ilmu syar'i, meron tayong kaalaman. Pero ang sinasabi ko dito, dapat meron tayong karagdagan na maging connected sa media, politics, at influencing others. Kasi ngayon, mga minamahal na kapatid, magulang, bukod sa digmaan ng literal, ito na yung digmaan ng pangkasalukuyang panahon natin. Digmaan sa media, digmaan sa politics, digmaan sa influencing others. Ito na yung digmaan ng pangkasalukuyan, media, na kailangan natin maging involved upang maipagtanggol natin ang ating mga kapwa, ang ating mga sarili.